Hazel, oh, tingnan mo to.
Ben, Ben, alam mo ba yung ninang mo?
Ang ganda, no? Magkano kaya to? Ay, ang ganda nga, ate.
Alam mo yung ninang mo?
Ano ba?
Oh, yung ninang mo, nag-trip to Hong Kong sila.
Uy, ate, parang bet ko to.
Silang mag-iina.
Eh, talaga?
Oo, kinukumusta nga kayo eh.
Ako din.
Bilhin mo na.
Huwag kang maingay, hindi kami magkaintindihan. Saan dito?
Ito, ate.
Ay, oo nga, no?
Eh?
Check mo nga magkano.
Alam, alam mo anak, dapat ako binibilihan niyo din ng ganyan.
Oo nga, sige.
Bilihan niyo rin ako ng ganyan kahit second hand lang. Para naman nakakapagpanood rin ako ng ganyan kapag ka hindi ako naiinip dito, oh.
Kami yung naiinip sa'yo. Ang ingay mo! Nakita mo nag-uusap kami, hindi kami magkaintindihan? Ano bang gusto mo?
Eh kasi naman minsan lang tayo magkita-kita, dapat tayo ng tatlo nagkukwentuhan.
Tapos magpapabili ka pa ng cellphone? Para saan? Matanda ka na?
Ito naman oh, kahit yung luma lang, para lang may mapaglibangan ako pagka ano, wala kayo.
Alam mo ikaw, matanda ka na. Ang dapat sa'yo, maglinis sa lahat ng gawain dito sa bahay. Alam mo, Hazel, pagsabihan mo nga tong nanay mo.
Ay, naku, ate. Sawang-sawa na din ako magsabi dyan.
Bakit ikaw ba, Hazel? Kung sa'yo ako magpabili ng cellphone, ayaw mo din?
Nay, wag mo nga muna akong kausapin. Pwede ba? Oh my God.
Alam mo ikaw, lahat ng sinasabi namin, dapat pinapasok mo dyan sa kokote mo. Kunin mo na lang kami ng tubig. Kakainip ng matandang to. Saan nga ba yun ulit? Ano ba yan? Yung ilaw, naka-on pa.
Mamaya niyo patayin. Tinan niyo naman yung mga hinubad niyo, oh. Pagka hinubad niyo na, ilagay niyo na sa labahin. Diyos ko.
Pagsabihan mo nga yan.
Mami naman, daming sinasabi. Ayaw na lang kasi gawin.
Eh kasi naman, hindi na kayo natuto ang mga anak. Tinan mo naman ang mga kalat niyo. Kalilinis ko lang ng kwarto, eto na naman.
Bakit ba naman ngayong oras ka pumapasok dito? Eh, alam mo, matutulog kami. Teka lang. Huwag mo nga yung galawin mga alahas ko. Huwag na anong kahon pa. Uy! Ano ba?
Hindi, sinu sinusukat ko lang. Hindi, sinusukat.
Bitawan mo yan! Ano ba?
Sinusukat ko lang eh.
Ito, sumusobra ka na talaga eh.
Sinusukat ko lang.
Wala akong pakialam. Ang gusto ko, huwag mong ginagalaw yung mga gamit ko.
Oh, ayan na.
Kung naiirat na na talaga ako sa'yo eh. Halika nga dito, lumayas ka na dito sa bahay!
Ito naman, oh. Sino?
Lumayas ka na yung sabi!
Hindi kita ninanakawan. Sino?
Sabi lumayas ka eh. Lumayas ka na?
Grabe naman to.
Sakit na talaga ng tiyan ko.
Nay? Nay? Gising po.
Ay, sir, pasensya na ho. Aalis na po ako.
Ah, hindi po. Ayos lang po. Ah, matanong ko lang po, ano pong ginagawa niyo dito sa tapat ng bahay ko? Ano po ba nangyari sa inyo?
Eh, sir, wala ko kasi akong tutulugan eh. Masyado lang po akong napagod. Nakatulog lang po ako. Aalis na po ako, sir. Huwag po kayo magagalit.
Ah, Nay, huwag po kayong mag-alala kasi hindi naman po ako nagagalit sa inyo eh. Tsaka hindi po ako masamang tao. Kung gusto niyo po, tutulungan ko po kayo.
Eh, pinalayas kasi ako ng mga anak ko eh. Wala nga akong tutuluyan eh. Kahit hindi mo na ako tulungan, sir. Bigyan mo na lang ako ng pagkain, kahit kanin lang. Gutom na gutom na ako, sir eh. Kaya nga ako nakatulog na eh.
Ganun po ba? Ah, sige, Nay. Huwag po kayong mag-alala kasi bibigyan ko po kayo ng pagkain. Tsaka, ako po bahala sa inyo. Tutulungan ko po kayo.
Salamat, sir.
Tara na po.
Mami! Mami! Ang bongga talaga ng opisina mo. Totoo pala yung balita, Hazel, no?
Sa true, ate.
<laughs> Naku, Mami. Eh, <laughs> alam mo, Mami, napatawad na namin. Napatawad ka na namin sa mga kasalanan mo. Kaya nga nandito kami. Tsaka, Hazel, sabihin mo na bakit tayo nandito.
Eh, nandito kasi kami, Mami. Kasi pinaalis na kasi kami sa nirerentahan namin bahay.
Kasi, Mami, wala na kaming pambayad. Ilang buwan na. Eh, natanggal na rin ako sa trabaho. Gawa ng nakadispal ko ng pera. Kaya, naisipan namin pumunta dito para humingi ng tulong. Tsaka, Mami, alam naman namin hindi mo kami matitiis kasi mama ka namin, tsaka anak mo kami.
Alam mo, wala pa rin kayong pagbabagong dalawa. Ganun pa rin ang mga pag-uugali niyo. Ano sabi niyo? Napatawad niyo na ako? Pero nung panahong pinalayas niyo ako, May, naaalala niyo ba yon? Ha? Naiisip niyo ba kung sino magpapakain sa akin? Kung saan ako tutulog? Pag umuulan, saan ako sisilong? Kung magkakasakit ako, sino mag-aalaga sa akin? Naiisip niyo ba yung dalawa? Tapos ngayon, eto! Antimano nandito kayo para sabihin na pinatawad niyo na ako? Ako ba may kasalanan? Bakit kayo nandito?
Eh, para humingi po ng tulong sa inyo.
Ayon! Kailangan niyo ko. Dahil sa sitwasyon ko ngayon, alam niyong kaya ko kayong buhayin kahit hindi kayo magtrabaho. Ganon? Kailangan niyo lang ako kaya kayo naririto. Hindi niyo ako kailangan bilang ina. Kailangan niyo lang ng tutulong sa inyo.
Mami, tama na nga. Porket umunlad na kayo sa buhay, ganito na kayo. Sino ba yung tumulong sa'yo para pagsabihan mo kami ng ganyan? Tinuruan ka ba niya? Binrainwash ka ba niya?
Ako?
Hazel,
Teka, ate, di ba siya yung laging nasa balita?
oo nga, yung billionaire? Ay, ako, naku po, ang swerte naman namin. Ikaw talaga yung nakapulot sa nanay namin. Eh, baka naman po pwede niyo kami ipasok dito. Ako, nawala na kasi ako ng trabaho eh.
Opo, kailangan, kailangan din po namin.
Bakit? Sa tingin niyo ba, tutulungan ko kayo? Pagkatapos ng ginawa ninyo sa nanay niyo, anong klaseng mga anak kayo? Nagawa ninyong itakwil yung sarili niyong magulang?
Eh, sir, Mami, kausapin mo na. Para tulungan tayo. Kami.
Kahit ako, Eden, hindi ko alam kung paano kayo tatanggapin uli. Hindi ko alam kung paano ko kayo mapapatawad sa ginawa niyo sa akin. Yung bago ko kayo iluwal, nang nagsilaki na kayo, basta niyo na lang ako tinakwil.
Mami, sorry na. Hazel, sorry ka.
Mami, sorry po.
Okay, sige. Ganito na lang. Kung gusto niyo tulungan namin kayo, paghirapan ninyo. Bibigyan namin kayo ng trabaho. Pero bilang janitress dito sa opisina.
Ay, papayag ka ba nun?
Hindi, ate.
Hindi rin ako, no?
Mm.
Excuse me. Manager ako dati. Ba't ako magiging janitress dito sa company?
Kung ganun, wala na tayong dapat pag-usapan pa. Umalis na kayo dito, o baka naman gusto niyo ipakaladkad pa namin kayo sa security guard.
Tama si Sir Jay. Umalis na lang kayo. Bumalik na lang kayo pag kailangan niyo na ako bilang magulang.
Tara na, Hazel.